Odong with pork, guys, ang ating ulam ngayon. Ayan, mapula yung karne, guys, kasi parang giprito ko muna siya, guys. Kaya mapula yung karne niya. Sarap, no? Yummy tingnan kasi parang giprito ko muna siya, saka ko gigisa. Ayan, ganyan ako magluto, guys, ng pork. Lalo, lalo na pag nilalagay ko sa gulay, sa miki, sa odong. Ayan, papulahin ko muna siya, guys, yung ano, karne. Saka ko siya igisa. Tanggalan ko muna siya ng mantika. Ayan. Ayan ang odong natin, guys. Odong with pork. Ayan, sarap. Ayan. Ayan. Yan ang aming lunch for today. Yummy, yummy. Ayan, guys, oh, sarap.